Papatayo ko na lang tong cellphone. Wala kasing stand kaya mahirap siyang naka-horizontal. So welcome to my channel guys, Florenda's Vlog. For today's video guys, may ipaprank tayo. Titignan natin kung anong mangyayari ng prank na to, kung magiging failed ba or magiging success ba. So medyo matagal-tagal pala akong walang upload na video guys dahil halos 2 weeks ata or magto 2 weeks na na wala kaming wifi, nasira yung kuryente namin. So ang nangyari po ngayon guys, wala akong upload-upload. Ngayon ito na, magpa-prank. Subukan po natin mag-prank kung magki-click ba to, magsa-success ba tong prank ko. So ang prank ko naman ngayon guys, <laughs> medyo nakakahiyang prank to no, dahil meron akong isang close friend. Tapos kumbaga may co-op sila, nagpapautang, so nangutang po ako guys. So hindi ko na ikakahiya, nangutang ako dahil sa normal lang naman yan sa tao na nagigipit. <laughs> So, nagigipit, aminin ko nagigipit. So nangutang ako guys. So ang payment through GCash, ay through GCash ang payment, through GCash din ang paghulog nila ng pera no. So ngayon guys, ang nangyayari, nag-text ako sa kanya or nag-chat ako sa kanya gamit ang account ng aking asawa. So ang pagkakaalam niya na asawa ko ang kausap niya. Pero guys, alam naman to ng asawa dahil hindi naman po ako basta-basta mangungutang na hindi alam ng aking partner guys. So ngayon, nag-chat na kami, umuki na siya dahil siyempre alam niyang good payer, andyan kaagad yung pera. Talagang walang pa, pag isang salita mo lang na mangungutang ka, bigay kaagad yan. So ipapakita ko sa inyo guys. Makikita ba? Yan, nasa GCash ko na yan. Yan. 5,000 ang inutang ko guys. So nandito na sa GCash. Nag-ano siya kanina, ang tawag nito? Nag-video call siya, hindi ko sinagot. Kasi mabubuking ako na ako dahil yung asawa ko ay pumunta kasi ng gate 1. So ngayon ipaprank ko siya guys na i-chat ko siya na sasabihin ko na dogs, kasi dogs yung palayo niya. Baka may chat ko muna siya. Baka may mag-ano sa'yo dogs, mag-chat or tumawag na mangungutang ng pera. May conversation pa naman kayo ni Ibi na nangungutang sa'yo ng pera dahil na-hack yung account ni Ibi. Titignan ko po kung anong reaction niya. So, ayun guys, abangan niyo. <laughs> Ano ba tong klaseng prankster na to? <laughs> Lubat naman yung isa kong cellphone. Lubat yung isa kasi nandito rin yung isa kong account nakalagin. So paano natin to iaano? Buti may power bank ako.
Paano ko siya i-chat? I-chat ko po siya guys. Ganun ang sasabihin ko na, Dogs, baka may mag-chat sa'yo dyan ha na mangungutang ng pera kasi may conversation pa naman kayo ni Ibi dati na nangungutang si Ibi sa'yo, eh nahack kasi yung account niya, talagang hindi mabuksan. Chinat ko na rin yung iba pa niyang friend. Ganun ang sasabihin ko. Tignan natin kung anong mangyayari, kung tatawag ba siya. So, hindi ko pa naman mapigilan guys na di tumawa no, subukan ko talaga magseryoso. So, ngayon guys, na-chat ko na. Sabi ko, Dogs, baka may mag-chat sa'yo ha, na hack account ni Ibi. So, hindi ko alam kung anong i-reply niya. <laughs> Titignan ko guys kung magkiklik ba tong ano ko. Kalukuhan kong naisip ngayon. So, hindi pa niya na ano na sin. So sana guys, no, sana tumawag siya para marinig ninyo. Sana tumawag. Hintayin ko lang guys na tumawag. Balikan ko kayo pag tumawag na. Ayun na guys, tumawag na siya guys. Oh, tumawag na. Sagutin na natin. Hello dogs!
Ano? O, kalokohan mo. Pangalan mo yung nasa GCash.
Pasagad lang!
Kala mo ba hindi ko chinecheck yung mga ganun? Malabo mo.
<laughs> Yawa.
Ma-scam. Malabong ma-scam.
<laughs> Palpak yun ay ang ako prank giatay palpak.
Kung walang history yung GCash ko tsaka GCash mo, manghingi ng OTP yun. Ngayon, i-confirm ko muna yun sa'yo.
<laughs> Palpak pa lang ako, prank pala. Bright gyud ka nga animala ka oy.
Saka kung nahack yung FB ni Ibi, hindi niya, kung alam ko na yan eh, kasi tinawagan ko si Ibi eh. Ganun kasi yung pakagat doon. Tinawagan, hindi sumagot. Ngayon, kapag ibang GCash yung binigay niya, foul yun.
Ay, dapat pala ibang GCash lang ang binigay ko, yung isang ano nga pangalan ng kaibigan ko, tapos ipasend lang nga rin kunyari na ako.
Ay, di ko naman din isisend. Kang walang confirmation mo.
Yeah. So hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat, no. So itong aking video na upload medyo late na po to, late upload na kasi nung nakailang days na to dito sa cellphone ko, hindi ko nga po kagad na Na ano na upload. So yun lang po, nangyari sa ating prank ay failed. So hindi pa talaga ako marunong mag-prank, guys. Hindi pa tayo maging pwedeng prankster dahil dapat bago mag-prank ay pinag-iisipan muna. So sa lahat po ng nakapanood ng aking video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat ng aking mga viewers, subscribers, members ng aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Sana wag po kayo magsawang sumuporta kay Florenda's Vlog, Team Nisnoy, Team Survivors. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Ano ba yan? Di ako makahinga. <laughs> Ang bilis magsalita. At sa mga hindi po nakapag-subscribe pa ng aking channel, guys, huwag niyo na pong kalimutang i-subscribe at i-like si Florenda's Vlog. Please don't skip ads po. Maraming salamat. Bye-bye!